Ito po ay fairings ng motor na galing po sa stock paint, then pinintahan po ng spray paint. Pati nga po yung sticker ay idinamay na po. So ayan po, oh. Makikita nyo po, no? Hindi na po tinanggal yung sticker. So ang magiging problema niyan ay paano ba nating matatanggal yung sticker? Sa pagtatanggal po ng sticker, lalo na't medyo matagal na po, no, na nakakabit, ang ginagawa ko po dyan ay pinaiinitan ko po ng hair blower. Palalambutin lang natin yung sticker. Kung hindi po natin maiaangat, ang gagawin po natin, lihain po muna natin yung mga gilid. Kasi nga po ay napinturahan po. So baka wala po tayong pag-angatan. Then, ang gawin po natin ay kutkutin po natin ng paleta o yung ginagamit ng pangmasilya. Katulad po nito. Ayan. Gagawin po muna natin ibo-blower. So ito ay pakikita ko po sa inyo. At ito nga po pala, obligadong alisin po natin lahat ng pintura. Kasi papalitan na po natin ito ng urethane type. Mas maganda po kasi ang urethane type. Ako po ay hindi na nagamit ng mga spray paint. Pinang-ano ko lang po yan, pinang-content para doon sa mga nagtatanong na mga nagdi-DIY na gumagamit po ng spray paint. Pero ako po ay hindi na po gumagamit ng spray paint. Kalimitan ginagamit ko na po ay mga urethane type at epoxy. Gumagamit po ako ng spray gun at air compressor. So tuloy-tuloy lang po ang inyong panonood para makita niyo po yung prosesong aking gagawin, no? Kung papaano magpinta ng fairings ng motor na pininturahan ng spray paint. Ang una po natin gagawin ay lihain po natin ng 120 grit yung mga gilid po ng sticker para mawala po yung pagkakapinta kasi baka hindi po natin maiangat. Then after po nating maliha, gumamit po tayo ng hair blower. Basta pwede rin pong heat gun kung meron po tayong heat gun. Initan lang po natin. Gamitan po natin ng paleta.
So ayan po, oh, meron pong naiiwanan sa gilid kasi may pintura. Pero mas madali na po siyang iangat. Pag tumitigas po, initan lang po natin. Mahirap po kasi angatin yan pag hindi po ininitan. Lalo't may pintura po. So pag tumitigas na po, blower po natin ulit. So ayan po, oh, mabilis po siya. Stock paint po eh. Oh. Tingnan, subukan po natin na hindi natin i-blower. Ito, tanggalin po natin to. Lilihain po muna. Yung mga gilid lang po lihain natin. So subukan na po natin iangat kung kayang angatin. Ito po, hindi po binlower to, no? Pero medyo nahapyawan po ng init yan, no? Kaya medyo lumambot din siya. Pero aangatin po natin na hindi ko na i-blower. Ayan, no? Antimano, sira kagad. Hanggang doon lang po siya. Matigas. Naiiwan po talaga. Matigas po, oh. Hindi basta-basta nahihila. So, mahihila rin siya. Medyo nainitan na, pero makunat. Matigas po siya angatin. Oh, hindi po nagtutuloy-tuloy. So, i-blower po natin. Malaking tulong po to, itong blower.
So pag ayaw pa rin umangat yung tabi, lihain po natin ulit. Ulit-ulit lang po hanggang sa matanggal po natin yung sticker. Ito ay pagtsatsagaan nga lang po. Blower ulit. May isa pa pong pamamaraan kung wala po tayong hair blower or heat gun. Ang spray paint po kasi, kalimitan po yan ay acrylic type. So, siya po ay kayang lusawin ng dalawang klaseng thinner. Acrylic thinner at urethane thinner. Any brand po. Pero kung gagamit po tayo ng acrylic thinner, mag-gloves lang po tayo. Lalo't kung ang mabibili nating acrylic thinner ay ordinary lang po. So, i-advise ko po sa inyo ay gumamit po kayo ng acrylic thinner na high gloss. Yan. Katulad po nito, yan. Gawa po siya ng Gilder Super Gloss. Yan, pwede pong gamitin yan. Or urethane thinner. Yan, katulad po niyan. Pwede rin po to. Ayan, panay urethane thinner po yan. So maraming iba't ibang klaseng brand ng acrylic thinner at urethane thinner. Ang gagawin lang po natin ay kumuha lang po tayo ng basahan, basahin lang po natin ng high gloss acrylic thinner or urethane thinner.
So ito po si high gloss, no? Acrylic thinner. Ito po gagamitin ko. So pagkabasa po ng basahan, punasan lang po natin. Kaya nyo po lasawin yan. So ayan po, natatanggal. So ayan, lumabas na po yung stock paint. So ayan, no? Nalusaw po siya. Pero kung urethane type yan, hindi po kayang lusawin yan. Mangyayari po dyan ay kukulubot o magkakaroon ng chemical reaction. So ulit-ulitin lang po natin ang paglalagay ng high gloss acrylic thinner hanggang sa tuluyan ng mabura siya. Yan, katulad po nito, spray paint din po ang ginamit. So pupunasan din po natin yan ng high gloss acrylic thinner. Gumamit nga po pala kayo ng gloves. Kung hindi po ako gumamit, nasira lang po yung aking gloves. Bumili po kayo ng solvent resistant na gloves para protection po sa ating mga kamay. So ako na may matagal ng pintor. So parang nasanay na lang po ako. Pero sa mga beginners, proteksyonan niyo po yung inyong kamay. May mga thinner po na mahapdi sa balat. Pero po itong Gilder high gloss acrylic thinner ay hindi po mahapdi. So kaya yun po yung nire-recommend ko sa inyo. So dito pa nga pala, no, kung mapapansin nyo, yung stock paint ay hindi po kaya ng kahit anong thinner, mapa-urethane, mapa-acrylic thinner. So kung nagtatanong yung iba kung tatanggalin ba lahat. Kung wala naman po mga crack at bubbles, huwag nyo na pong tanggalin. Gagamit pa po kayo minsan ng paint remover na minsan ay nalulusaw po yung plastic. Sa thinner nga po, eh, medyo makakaramdam na po yan eh, ng parang medyo malulusaw, pero hindi naman po, no? Ayan po, oh.
So, lihain na lang po natin ito ng 400 grit para pumantay. Ayan, pasadaan na lang po natin ng liha. So, kung yung plastic po ay talagang wala nang pintura, pasadaan po natin ng 120 grit. Maganda po yung magkaroon ng gasgas talaga. Saka po natin bugahan ng, i-recommend ko sa inyo yung primer, dalawa lang po, no, na aking nagagamit, yung Gilder Epoxy Primer Gray at Ansal Urethane Spray Filler. So ayan, parehong maayos po yan. Pero ayan, sa mga ibang brand, wala naman po tayong pwedeng masabi. Talagang hindi naman po ako nakakagamit pa. Maring matibay rin po yan kasi sa primer naman po matitibay eh. Ang ikinahuhuna lang po, ikinarurupok lang ng primer ay hindi po nalihang husto, hindi po nasabon, at hindi po nalinis. Pero kalimitan mga primer naman po, matitibay po. Pero siyempre, iba pa rin po yung primer na two component, yung meron pong catalyst. So ayan po. Then ito po ay lilihain na, no? Pag naliha na po ito ng 120, then ito may pintura, 400 grit. Sabunin po natin ng dishwashing liquid. Then pagkasabon, banlawan po natin ng malinis sa tubig. Then punasan po natin ng basahang tuyo na malinis din. Then patuyuin po natin. Pag nakasiguro na po tayo na naliha na ng husto, wala po tayong nalampasan, nasabong magaling. So malinis na malinis na po talaga. So tuyo na po, bugahan na po natin ito ng Gilder Epoxy Primer Gray. Ano, two coats po. Sa first coat, buga lang po natin ng manipis, mist coat lang. Then, pag nakatuyo po, buga na po natin ng full coat ng primer. Then, hayaan nyo po nating matuyo maigi, yung tuyong-tuyo na po, no? Then, pasadaan po natin ng lihang 800 grit para mawala po yung parang balabalahibo ng pinaglihaan o yung mga daan ng liha. So, ganoon lang po.